What's up mga bro? Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, ipagpapatuloy natin yung pinag-aaralan natin na wiring colorcoding ng bawat motor. So doon sa mga hindi nakapanood ng unang video, nakagawa na po tayo ng Honda. At syempre, sabi ko naman sa inyo, yung Honda ang ginayahan ng mga China Motors na bike ng Rusi, ng Racal, ng Sim, ng Haojue, ng Loncin, at etc. na mga bike na bike. <laughs> Di ba? So, panoorin nyo na lang mga bro yung video sa mga hindi pa nakapanood ng video dun sa Honda. So, mas marami yung nag-request ng Kawasaki. Actually mga bro, kahit hindi kayo mag-request ng Kawasaki, ay gagawan ko naman talaga ng video. Pero inuna ko na yung Kawasaki kasi mas madami yung nagre-request ng Kawasaki. So, isusunod natin yung Suzuki or either Yamaha. Okay? So, kung mapapansin nyo ay nakasulat na siya sa likod at shout out dun sa nagsulat nito mga bro. Di ba? Medyo gumanda na yung sulat kasi nahiya ako sa inyo mga bro eh. Ang pangit kasi ng sulat ko kaya kumuha pa tayo ng tagasulat para mabasa nyo, mas maintindihan nyo. Okay? So ayun na nga, bago natin umpisahan yung video na ito, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong videos. Ayan mga bro, kung nakita nyo, halos nakasulat na siya at medyo malinaw siya dun sa mga unang video natin kasi maganda yung sulat. Iba talaga pag chicks ang nagsulat mga bro, pag babae nagsulat maganda ano. Okay, so umpisahan na natin mga bro. Handle switch wiring colorcoding. So magtatanong na naman kayo mga bro, bakit wala yun sa CDI? Kasi nga handle switch, ano? Intindihin nyo na lang mga bro. Doon sa mga nag-aaral mag-wiring ng mga motor, so intindihin nyo to kasi malaking bagay. Kung ayaw nyo gumamit ng test light, ayaw nyo gumamit ng tester sa mas madaling paraan. Halimbawa, pag nahanap nyo yung itong red black, automatic high beam siya. Okay? So babasahin ko lang. Actually, hindi naman ito halos tutorial ano. Masasabi natin tutorial na rin kasi i-share ko lang sa inyo mga bro yung color coding ng mga wire. So napakahalaga din nito sa mga nag-aaral mag-wiring sa motor, ano. Ito kasi mga bro, sabi ko nga sa inyo, hindi naman sa pagmamayabang, medyo kabisado ko na ng konti lang. Konti lang naman mga bro. Okay? So umpisahan natin mga bro. Ulitin ko. Ay, nako, may kulang men, may kulang. Walang nakalagay kung para saan to. Okay, pasensya na kayo mga bro. Hindi yata ako naintindihan na nagsulat kanina eh. So, ngayon, wala pala nakalagay. So ito mga bro ay para sa Kawasaki, ano? Kawasaki.
Key. Ayan. <laughs> Kawasaki. Tapos na tayo sa Honda. Okay. Ulitin ko ulit, ang pag-uusapan lang natin ay sa handle switch. Alin ba yung handle switch? Yung switch yung nag-ooperate doon sa signal light, sa busina, sa starter, sa passing light. Okay mga bro, maliwanag tayo dyan ha. Maliwanag tayo dyan. Okay. Doon sa handle switch, o pag binuksan nyo yung head, kasi kadalasan nasa head yung mga sakit niyan. Pagka binuksan nyo, meron kayong makikitang brown. Ano ba yung brown? Ang brown mga bro ay ay sorry mga bro, busog ako eh. Ang brown mga bro ay accessory wires. Ngayon, kung mayroong white, di ko na sinabay yung white. Yung white yung main supply, ano? Main supply yan ng ignition switch. Okay? Pero kasi ano lang naman to, sa color coding ng handle switch lang naman. Yung brown, accessory wire. Yung black yellow, yan yung ground. 'Di ba? Kung mapapansin nyo doon sa Honda, mayroong pagkakaiba talaga. Dami ko naman pasakal eh. Basahin mo na lang, bro. <laughs> Baka magalit na naman yung iba dyan. Ulit, brown, accessory wire. Yung black yellow, para naman siya sa ground. Yung yellow, main supply ng HL. Yung HL mga bro, high and low na headlight. Maliwanag tayo dyan ha. Yung yellow, supply ng main supply ng high and low na headlight. Yung red yellow naman mga bro, supply sa low beam. Kasi yung headlight natin mayroong low tsaka mayroong high. Pag nakakita kayo ng red yellow, automatic low beam siya. So kahit hindi kayo gumamit ng tester, mas madali nyo siyang mai-trace. Yung red black naman mga bro, supply sa high beam. Dito rin nakatap yung passing light. Minsan kasi hindi naman lahat ng motor mayroong pa. Kagaya ng Fury, kagaya ng mga Nexus Aura, yung Rouser, tsaka yung mga NS, yung meron sila mga passing light. So hanapin nyo na lang yung color na ito mga bro. Red tsaka black, high beam. Doon din yung passing light. Yung orange, yan naman mga bro, yung supply sa main, supply sa signal light. So, from flash relay. Orange, galing siya ng flash relay papunta doon sa left na switch. Siya naman yung nagde-distribute dito sa green tsaka sa gray. Ano naman yung green tsaka sa gray? Yung green para sa left signal light, yung gray naman para sa right signal light. So, wait lang mga bro. So, ibababa lang natin ng konti para mahaba pa yun. Akala nyo konti ah. Bababa lang natin yung tripod na malupit mga bro. Okay, balik tayo. Yung orange, siya yung nagsusupply dito sa green at saka sa gray. Yung green para sa left signal light, yung gray naman para sa right signal light. At meron tayong red. Yung red naman mga bro, itong red, papunta po yan ng park light. Okay, maliwanag. Yung blue naman, papunta po yan ng brake light. Okay? Yung black, papunta ng horn trigger.
Hindi yung black yellow kasi yung black na may stripe na yellow, groundings po yun. Ito yung black ay horn trigger. At yung black red para sa starter trigger. So ganun lang mga bro kadali. Ano, napakadali lang yung wiring colorcoding ng Kawasaki. Ulitin ko mga bro, itong colorcoding ay sa Kawasaki. So marami naman dyan magtatanong, oh bracket bro yung walang kulay blue na may stripe na white. Yung pong kulay blue na may stripe na white ay galing ng stator papunta po ng regulator rectifier. So naka full wave kadalasan yung mga Rousers. Kadalasan kasi sa Rouser mga bro. Pero sa mga Fury, iba rin naman siya, di ba? So hindi siya kulay blue na may stripe na white. So meron pa rin siyang pagkakaiba. So hindi lahat ng Kawasaki. Pero handle switch kadalasan ganito yung makikita nyo. Pero hindi naman kasi lahat ng Kawasaki. For example, Fury tsaka Rouser 135, full wave, mayroong blue. Tapos sa Fury, wala. Kulay yellow pa rin. Di ba? So sana nagigits nyo mga bro. At bago tayo magtapos, tatapusin na natin to. Magkakaroon lang tayo ng review. Ulitin ko, ito po ay wiring colorcoding ng Kawasaki na brand ng motor. So meron tayong brown, accessory wire, black yellow, ground, yellow, main supply, red yellow, low beam, red black, high, orange, main supply ng signal light galing ng flash relay, green, left signal light, gray, right signal light, red, park light, blue, para sa brake light, black, para sa horn trigger, black red para sa starter trigger. At ganun lang mga bro kadali tandaan yung wiring colorcoding ng Kawasaki. At gusto ko lang mag-shoutout dito sa may-ari ng aking shirt. Alam na alam nyo na yan, Suzuki Vince Works. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan. Suportahan yung kanyang channel doon sa mga mahilig sa Suzuki users. Lalong-lalo na yung Raider, Carb, Raider, FI, GSX, GXR. So halos lahat yun ang ginagawa nila. Ano, bibihira sila gumawa ng ibang brand ng Rusi, ng Yamaha. So kadalasan makikita mo sa vlog ni bro ay Suzuki Raider. Nasa Quezon City mga bro, ano, di ko lang alam kung saan exact na address. So napakabait na tao niyan, so wag natin kalimutan. Suportahan natin mga bro yung kaibigan natin ng mga malulupit, yung mga kapwa natin moto vloggers. Siyempre nandyan si SMS Winswork ng Calamba, Laguna, yan, Mariano Brothers ng Taytay Rizal, Kapro Kapawis TV ng Taytay Rizal, at kay Idol Moto Vlog ng Taytay Rizal din, ano. Mr. Promoter D <laughs> ng OFW to eh. Hindi, ano na kaya? Kumusta na bro? So matagal na tayong hindi nagkukumustahan. At shoutout doon sa ginawa natin ng CB400, ano mga bro.
Napandar natin siya kaso hindi tuloy-tuloy. So nagka-problema, inabot tayo ng gabi doon. Alas 10 tayo ng gabi dyan sa Cabuyao. So babalikan na lang natin, gagawa na lang natin ng part 2. So napandar na namin siya, so hindi ko muna siya binidyohan kasi parang palyado nga ano mga bro, yung kuryente niya nagpuputol-putol. Kaya susubukan natin gumamit ng ibang CDI, mag-convert tayo, pag-aralan natin yung wiring. Kasi sa totoo mga bro, yung CB400 na ginawa natin ay medyo may damage na talaga yung wiring. Ano, sabi ko nga kay bro, pag nagkaroon siya ng budget, loobin ng Diyos. Kasi si bro ay dating OFW, ano. So, pwede rin kayo magpagawa kay bro ng mga hagdan, ng mga grills, kasi magaling si bro mag-welding, ano. So, marami ng bansa pinagalingan niya. Napakarami ng bansa, mahigit na yata sa 5. At syempre, bago tayo magtapos mga bro, so malupit na shoutout muna tayo, ano. Shoutout kay Joms Motovlog. Ito, suportahan nyo rin mga bro yung kaibigan natin, Joms Motovlog, kay Parin JR, Learn Amati, shoutout, kay Bro na Onat Kryptonia ng Makati. So kapatid natin yan mga bro, solid brothers natin yan. Kay Aren Seisei, shoutout bro. Kay Nobek, Nom, Norme, Normel Cute. <laughs> Sana all cute. Shout out bro. Kay Leonardo, yan, shout out din. Kay Jerry Espaldo ng Sorsogon, shout out. Kay Jake Speed, yan, shout out bro. Kay Yukab, shout out. Ocean 8, Julian Avalia, shout out. Kay Ryan Vasquez, yan, solid brothers natin from Malate, Manila. Sinisip na naman ako ah. Kay Klamba Moments, shout out. Okay? At sa ating mga followers na malulupit, mga subscribers natin, kay J Official TV, yan mga kaibigan natin yan mga bro. J Official TV, pwede nyo bisitahin yung kanyang channel. So, ang vlog niya mga bro ay patungkol sa mga negosyo. No? Doon sa mga mindset na mahilig magnegosyo, pwede nyo bisitahin J Official TV. At kay Amigo Riders, so kapatid ko yung may-ari ng channel nito, Amigo Riders. Okay? So, siguro hanggang dito lang yung video natin. At siya nga pala mga bro, sa mga hindi pa naka-follow sa ating Facebook page, no, mayroon tayong Facebook page, pwede nyo bisitahin, RRJ TV Random Tutorial. So, Facebook page, ilalagay ko yung link dito sa description sa baba para mabisita nyo. Okay? So, hanggang dito lang yung video natin mga bro. Kung meron pa kayong gustong itanong dito sa pinag-aralan natin ngayon, pwede nyo i-comment. Ay, siya nga pala, pwede nyo siyang i-screenshot. Pwede nyo siyang picturean. Pwede nyo i-screenshot para, ano, para meron kayong kodigo. Ako kasi mga bro, kahit medyo kabisado ko na yung mga wiring, ano, hindi naman sa pagmamayabang, talagang nakabisado ko na lang. Pwede nyo sabihin nyo sa akin yung ano, halimbawa, color, tapos i-reset ko yung ano, i-reset ko yung function niya. Siguro naman makakaya ko yun, ano. Pero kahit ganun mga bro, mayroon pa rin akong kodigo niyan sa cellphone. Kasi pag sa papel, mapupuno lang yung papel. Kaya meron tayong cellphone ngayon. Siyempre, advanced technology na tayo. <laughs> So, pwede nyo siyang picturean.
Gumawa kayo ng file, halimbawa ito, diagram ng ganito, CDI ni ganito. So meron ako mga ano yan mga bro, dati nasa papel, ngayon medyo nag-improve na, ginagawa ko na lang. Pagkatapos ko sulat sa papel, pipicturean ko. Kagaya ng mga Honeywell switch. So hindi ko pa siya masyadong kabisado yung Honeywell switch na wiring. Pero <clears throat> sabi ko naman sa inyo mga bro, pagka alam nyo gumamit ng tester at test light, kahit hindi mo kabisado yung isang wiring, kaya mo siyang pag-aralan kung saan papunta. Actually, yung ginawa natin na CB400 ay first time ko gumawa ng CB400, ano? Pero sa tingin ko mga bro, parang kahit hindi ko pa siya nahawakan, alam mo yung pakiramdam na, sabi ko, kaya ko yan, madali lang yan kasi pare-parehas lang naman yan ng maliliit na wire. Pero syempre, meron pa ring basbas na may-ari, ano? Kasi yung motor na yun mga bro ay galing na rin sa ibang shop, so maraming pinagpuputol na wire. Kaya nga diskumpiyado rin ako dun sa wiring ni bro kasi medyo magulo. At madami mga putol-putol na wire, walang mga sakit. Yung sakit ng CDI, putol. Yung sakit ng rectifier, putol. Yung sa stator, putol. At pinagdudugtong nila kasi akala nila naglo-loose connection yan. At medyo mahaba na naman yatin yung ating pasakalye, kwentuhan. Ayaw, alam ko naman ayaw nyo sa mga mahabang kwentuhan natin. Marami pa sana akong gustong sabihin nyo. Pero hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat. Sana nakatulong sa inyo. Ride safe. Mwah!